Ay dagan, ay dagan, ay dagan, ay dagan. Uy!
Magandang gabi mga kasikop. Ah, ito, nag-iikot-ikot na naman tayo sa ating area of responsibility.
Ha, kita?
Kasama na natin ating buddy na si P S S G Agipo.
Di na. Ikot na niya.
Tulad pa rin ng dati, napaka-importante nitong police visibility. At kung may mga makasalubong man tayo na may mga visible violation tulad nito, walang suot ng mga helmet, ayun na, uh, ini-implement natin yung ordinance na nakasaad dito sa city natin.
Magandang gabi, asan yung mga helmet? May lisensya lagi?
Mahigpit na pinapatupad natin yung mga ordinance natin para safety na rin ng ating mga motorista na nag-iikot dito sa Tagbilaran. Napaka-importante din tong nag-iikot-ikot tayo sa mga kalsada, nakikita yung ating mga kapulisan para anti-criminality na rin po. Sa umaga man o sa gabi, ayun, nag-iikot-ikot pa rin tayo. At hindi naman kayo mag-aalala kung may wala kayong mga visible violation, hindi namin kayo masisita. At napaka-importante rin yung pagsunod ng ating mga ordinance dito sa kalsada. Dito naman na part, papunta tayo sa mga boundary. Tapos may nadaanan tayo dito na walang suot ng mga helmet, no? Ito yung mga motorista. Siyempre, sisitahin natin to kasi alam naman nila na bawal ang magmotor dito sa Tagbilaran na walang suot ng mga helmet.
Ay, ito, ito. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Go, go! Sir! Dapat na to, dapat na to. Oh, naman na helmet na, itaw na helmet. Why plate number ang motor, oh? Mo di, man ay problema sa inyo ha ba? Kabalo mo mong wapa mo lisensya, di pa mo mag-helmet. Pero masitahan yun mo. Ang rehistro, rehistro, papel na, wala. Napod sabay, plate number, wapod. Ayos, eh.
May approaching din dito dalawang motor, bigla na lang umikot kaya ito, uh, biglang nagpahabol. Yung isa walang plate number, yung isa angkas walang helmet.
Ay, dagan, ay, dagan, ay, dagan, ay, dagan.
Dito ay inakala kong hihinto na to pero bigla na lang nagpatakbo ng mabilis.
Uy! Mapsa gyapon lagi na lagi, mapsa gyapon mo, ay mo dagan. Ha? Giingnan na mo, di ba? Ayaw magdagan? Balik dito, balik dito, balik, balik dito. Tungayag, tungayag, ayaw dili ingit-ngit.
Ang madalas kasi magpahabol ito pang may mga visible violation. Uh, madalas din dito mga minor de edad at yung mga nagmamaniho na walang mga lisensya.
Diya mo na, unahan na lang substation. Ay, diya, diya. Ah, diya lang. Diya lang, diya lang, diya.
<coughs> Eh, dito na, dito na, dito na mo, dito na. Taas yung mga sanina be, palihog be, ano nanagan mo?
Madlo ko, sir.
Ha? Eh, talikod, talikod. Oh, abihin yung U-box palihog.
Sir, si awa. Sir, paano adto
Ah, sir.
Ha? Abihin, yan.
Rehistro na na, sir.
Wala.
Ngano mo ning eh, naka-lisensya ikaw may drive. Pila edad mo day?
Disite.
seventeen ka ikaw.
Disite para
disisiyete po. Taga-asa man mo?
Paklayo na, sir.
Baclayon. Oh, naa mo day mo side mirror, gipilo.
Mo lagi tao di ginunto na mo, sir niya. Ang kauban kay gibanggaan me.
Kasi yung gibanggaan.
Gibanggaan me pagliko niya naratol pod.
Yang ano mo po ka nag-helmet?
Sir.
Sorry kay sir ha. Sila
Ayaw pagukod lagi kay ma magduda
Di na siya, ayaw na.
Di ko pagugod, sir, niya akong kauban mo kay nadala sa kala karatol mo ba.
mi, magduda mi sa inyo ha. Naons. Wa mo'y lisensya. Wa nag-angkas mi kag way helmet. Ay mo ni motor. Gipalitan kasi mo papa.
Ah, mama.
Dapat gikuhaan ta kag lisensya daan before ka nag drive drive.
Padung pa S P lagi, sir.
Pero kini yung motor kay nagpagukod man mo nya wa mo'y lisensya. I-hold sa namo niya, lukatan ning motor sa police station ugma ha. Kinsa man tong kauban niyo nindagan lain?
Ya. Mo lagi mo tong banggaan me.
Kinsa man to kauban niyo?
Oh, banggaan me.
Ay, ganun gibiyaan man mo, unsa may violation to, wa lisensya.
Wa tanan.
Way suga. One eye, one eye.
Diyan ko pagukod, sir, niya banggaan mo ko.
Pwede pa di pagukod, pagukod gani ka. Standby niyo ng motor ha, kay dala mo na police station ha.
Oh, sir.
Standby sa mo diya. Asa mo lakaw?
Salamat kay sir.
Ay sa mo lakaw diya sa mo.